Hi, this is Micah Reyes of MikkoMusic. Gusto ko lang i-share sa inyo yung lead patch na ginawa ko. Kung nagustuhan nyo yung tunog nun, isang mabilisan lang ulit, papakita ko sa inyo yung settings ko dito sa BOSS GT-1000. Pwede rin sa BOSS GT-1000 Core. Pero paparinig ko muna sa inyo yung tunog dun sa isa kong guitar. Ibang-iba rin talaga yung tunog, no, compared dun sa kanina sa Telecaster. Pero yun lang, pinarinig ko lang para marinig nyo yung difference. Sige, pakita ko sa inyo yung settings. Gusto ko lang rin malaman nyo guys na ganito lang kasimple yung signal chain ko. Ayan, ito lang yung mga ginalaw ko. Reverb, green, delay, white, amp, yellow. Nandito lahat sa amp yung lead tone. Gusto ko muna parinig sa inyo yung tunog nung naka-off yung amp. Ganito. Ayan, naka-off na yan. O, diba? Tunog supot. <laughs> Ayan, buksan natin yung amp. Ganito yung tunog kapag naka-on yung amp. Yun. Pakita ko sa inyo yung settings. Isi-screenshot ko na lang para mas malinaw. Pero dito tayo sa... Marami kasi dyan eh. Dito tayo sa X-modded. Tapos yun, reverb para may konting room sound. Ito yung ginamit ko, plate. Tapos yun, yung delay. Kayo na bahala dyan. Pero analog yung ginamit ko. Ayan, pwede nyo ibahin yung BPM. Kayo na bahala kung ano yung trip nyo. Screenshot ko na lang.
Tsaka yun nga pala, pwede nyo lagyan ng ano, ng ganito, noise suppressor. Sa akin ano, kasi syempre may gain tong amp eh. Depende rin sa gitara niyan. Sa akin mild lang, ganyan lang. Ito nga pala yung BOSS GT1000. No? Meron din ako nung ambient patch dun sa isang video. Check nyo na lang. Ito. Thank you so much sa mga followers and subscribers ng MikkoMusic, sa Boss, Roland, and YupangcoMusic. Thank you so much.